Gumagawa na ng hakbang ang MMDA at DPWH upang matugunan ang problema ng pagbaha sa Metro Manila, lalo na kapag nagsimula ang panahon ng tag-ulan. Si Bernard Ferrer sa report live. Bernard?
Dayan, nandito ako ngayon sa Espanya sa Manila kung saan patuloy ang pag-aayos sa mga drainage. Bahagi ito ng paghahanda ng pamahalaan sa sandaling magsimula na ang panahon ng tag-ulan at makaranas ng pagbaha ang Maynila. Nakapwesto ang ilang backhoe na naghuhukay upang mapalaki ang kapasidad ng mga drainage na sasalo naman sa tubig na ibubuhos ng ulan. Ayon kay MMDA Acting Chairman Don Artes, inaasahan na mababawasan ang pagbaha sa España Boulevard dahil sa Sunog Apog Pumping Station na kasalukuyang ginagawa sa kahabaan ng San Diego Street. Habang tatlong pumping station ang naitayo at inaasahang tutugon sa problema ng pagbaha sa kahabaan ng Taft Avenue, UN Avenue at Malate sa Maynila. Kung hindi sumapat, ang mga pumping station ay napagkasunduan ng MMDA at DENR na buksan ang mga floodgate ng sewerage treatment plant sa Manila Bay para makadaloy ang tubig baha. Plano rin ng DPWH na magtayo ng apat na pumping station sa Tatalon, Doña Imelda at dalawa sa Roxas District upang matugunan ang pagbaha sa kahabaan ng Araneta Avenue sa Quezon City. Bukod dito, iminungkahi rin ang pagtatayo ng detention pond sa loob ng Camp Aguinaldo sa Quezon City. Plano rin ng MMDA na sagutin ang gasto sa pagpapaayos ng isa sa mga pump ng isang stasyon sa Mandaluyong upang matugunan ang pagbaha sa Maysilo Circle. Dayan, fully operational na ang 71 pumping stations ng MMDA kung saan 36 sa mga ito ang na-upgrade sa ilalim ng Metro Manila Flood Management Project. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.